This is Ilocos News Online.
Mula dito sa mosque ng Muslim community sa Laoag City, sa ngayon ay umpisa na ang Ramadan sa mga kapatiran natin Muslim. Sa ngayon ay nakita natin yung isang imam na siya po ay nagdarasal sa loob ng kanilang mosque. Dahil kanina lang po, mga alas 4, nag-umpisa ang kanilang pagdarasal sa loob ng kanilang mosque. At ating makapanayam ang ilang mga kabataan dito sa Laoag City. Sir, kumusta? Kumusta yung first day ng fasting po natin sa Ramadan?
Alhamdulillah, okay naman po. Naisagawa namin ang pag-aayuno namin kanina. At yun, okay lang.
So, hindi naman kayo nahihirapan?
Hindi naman po.
Okay. Anong pangalan mo, sir?
Ismael po.
Ismael. Okay, si Ismael. At narito si Tahir Arib, yung kanilang imam. Sir, kumusta po yung ano, first day po natin ng Ramadan?
Mabuti naman siya. Sa ngayon, kasi maraming naghahabang sa pagdating ng Ramadan, gusto-gusto niya mag-fasting.
Oo.
Dahil sa isang taon lang dumating ito.
Oo.
Yun, yung mga karamihan sa mga tao na siya nang gusto nila yung Ramadan, naghahabang sila hanggang magugutom sila, gusto nila dahil ang isang utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, itong Ramadan.
Anong oras kayo nag-fasting kanina, sir?
Alas 4:30, mayroon ng alas 4, huminto ng kumain, ganun. Pero yung last ng paghinto, kahit kuwan na menos 5 para alas 5, close na lahat.
Okay.
Oo.
So, walang intake, walang inumin, pagkain?
Walang inumin, walang kain, kahit ano. Di pa pwede magsalita ka ng masama, halimbawa ganito, ganito. Bawal pang magsinungaling ka kasi hindi nang tatanggapin ng Allah yung fasting mo. Dahil yung gusto ng Allah, yung pagsasalitaan mo malinis, lalong malinis yung sa puso mo. Kasi para sa pagsunod mo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa Islam.
So pag ganitong fasting, ano yung kadalasang ginagawa yung mga kapatiran po natin?
Kadalasan ng ginagawa, gumagawa ng magbabasa ng Quran, magsasambay, magsasala, ganun, para lang makadagdag sa kabutihan ng gawain dito sa Ramadan. Kung sinong malaking magawa ng magtrabaho ng magandang kabutihan dito sa Ramadan.
Hindi naman bawal pumasok sa trabaho, yung mga may trabaho?
Ay, hindi naman. Okay lang yun. Kung kaya mo. Kung kaya mo nang pasukan ng trabaho, okay lang. Dahil maghanap buhay ka naman para lang sa sarili mo, gagamitin mo sa pag-fasting o gagamitin mo sa kung anong bagay ng kabutihan ng para sa utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa Islam.
Yung mga bata, sir, paano pag nagugutom sila, mga bata?
Kung hindi niya kaya, kakain lang.
Kakain lang.
Kasi mga bata lang yun.
Okay.
Yung malalaki, yung mga matatanda, yung mga binata, sana mipilit sa kanila na mag-fasting kayo kasi malalaki sila eh. Hindi kagaya yung maliliit na mga bata.
Okay. Ano pong mensahe po natin sa mga kuwan natin, kapatiran po natin dito sa Ilocos Norte na nag-observe din ng Ramadan?
Anong Ay, sana lahat ng kapatid namin dito sa Ilocos Norte, dito na sa buong mundo, itong pagdating ng Ramadan ay gumawa sila ng kabutihan, mag-amal sila ng mabuti ng amal, gumawa sila ng kabutihan ng gawain para sa pagsunod sa Ramadan sa utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yung mensahe mo sa kanila?
Yan ang importante, gumawa tayo ng amal ng mabuti dito sa pagdating ng Ramadan.
Okay, maraming salamat po, sir.
Okay,
At saka happy Ramadan. Okay, si Sir Tahid Arib, at saka si Ismael. So, mga kaibigan, dito ang kanilang lugar sa Ilocos Norte. Ito yung mga kabahayan. May mga flag din nakalagay sa kanilang mga bahay. Ito rin yung mga, yan, mga kabataan na sila po ay, ano, katatapos ng dumalo yung kanilang prayer sa kanilang mosque. At sa ngayon ay nakatambay lang sila sa kanilang harap ng kanilang mga bahay. At ating kumustahin yung mga kwan. Sir, good morning po. Kumusta po kayo?
Okay lang, sir.
Okay lang.
Alhamdulillah.
Kumusta yung fasting po natin?
Okay lang naman po.
Kayang-kaya?
Oo.
Okay. Ano pangalan, sir?
Alinor po.
Alinor.
Opo.
Okay, ito rin yung mga estudyante po kayo, sir?
Opo, sir.
Okay, so kumusta naman yung fasting po natin ngayong umaga?
Okay lang po.
Okay. Ikaw, sir?
Kakayanin.
Kakayanin?
Ng fasting.
Oo.
Para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
So, kada taon, anong feeling po natin pag ganitong may Ramadan?
Masarap po sa pakiramdam.
Oh, bakit?
Kasi dahil po, malaking gantimpala po ito.
Oo.
Kumbaga, magsagawa kami ng magandang kabutihan para sa magsagawa kami ng kabutihan. Kumbaga, parang ganito, tasbih, pagsisimba, lahat para kay Allah. Yun lang po.
So, iwas tukso.
Oo, iwas.
Pag ganito. Okay.
Karamihan sa paggagawa ng kabutihan po.
Pangalan mo, sir?
Nasib po.
Nasib. Okay, ito yung mga grupo ng mga kabataan. Pagkatapos ng kanilang prayer ay nakatambay lang sa kanilang harap ng mga kanilang mga bahay. Dahil mahaba-haba pa yung oras ang kanilang fasting na nag-umpisa kaninang madaling araw, alas 4 ng umaga. So, ito yung Muslim compound dito sa Laoag City. Kita po natin na malalaki ang kanilang mga bahay na sila po ay matagal nang ninirahan dito sa Ilocos Norte. Ito rin po yung kanilang mosque na nakatayo sa harap. Ito ay kayang-kaya, mga siguro 2,000 kayang sa loob.
Yung loob ng mosque, kaya-kaya ng 2,000 katao. Ito yung kalaki. Tapos yung isa naman daw, ito yung eskwelahan ng mga nag-aaral ng Arabic sa loob mismo ng Muslim compound sa Barangay 1 dito sa Laoag City. Para sa Ilocos News Online at Balitang Ilocos, Dennis Gabriel Alipio.